Yan, ulam namin sa tanghalian guys, or hapunan. Ah. Espesyal nga gigisa nga green peas with itlog sa pugo. Oh, yan ang ulam namin ngayong hapunan. Espesyal yan. Kain guys! Kaunta!
Nakauna na ito. Tid.
Maaga kami naghapunan.
Ano, kaon ka.
Mabuti yung mabuti yung maaga kasi para kung sakaling mabusog tayo, at least ba, marami pa tayong magagawa. Diba?
No, no, no.
Mas mainam magsayo panyapon kay kung sakali ba na, kung sakali ba na daghan bitaw itong makaon dahil sa masarap ang niluluto natin.
Roma.
At least kahit papano, dili pa bitaw ting katulog.
Oo.
Daghan pa kag mahimo ba?
Oo.
Mm. Kasi
Tulog. Tulog ka.
mm, sarap. Itlog sa pugo.
Hmm.
Kanon bay?
Mm.
Kanon bang?
Tatlo na ako.
Sarap. Ayan. Napakasarap ng pagkain. Espesyal. So, yun lang muna guys. We will see you tomorrow. Bye-bye! Good morning guys. Good morning. Sayo pa kaayo imo na kong kuan ha. Imo na kong gipag gukod-gukod ha. Ha? Nagbatintero ta didto ha. Alas sais naman siguro karon guys, pero hayag na kayong adlaw. Mm, maayo ang timpo karon buntag. Di ta moingon og adlaw, buntag lang. Mm. Maayo ang timpo karong buntag guys. Ngit-ngit man. Kay alas sais siga na kayong adlaw. Nagsiga-siga na. Unya kaning isa, kaning atong bugoy diri. Wala man lagi na maanad na kuan kanang mugawas then musulod ra siya ba or butan na siya, di pa baya. Di pa baya butan si C D kay one year old kapin pa man ni. Hmm. Nya kani akong kani si Father Earth gi, gibriefing ko naman ni nga mugawas gali ka, bantayan nimo si C D nga mosunod nimo kay abtik ba kay na. Labi na kay kuan na ba ni siya kanang nananay daghang experience nga mugawas siya, so inana biya no pangit pangitaon na niya. Agoy bis nag-asikaso pa ta aning atong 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 selfie stick kay mag vlog vlog ta ba, magkuha tag content. Nagsinggit na mas Father Earth, so meaning nakagawas ning usa ay sayo pa kaay nabatintiro na may didto sa gawas magay kay gisulod ra din siya. Okay, makulbaan ko kay matiming simba ko ba nga pagawas niya nabi tay sakyanan. Mm. Nabi po'y uban nga sakyanan, labi na ng motor. Mm, labi na ng motor. Paturatoy ba na sila maskin duol miss ham. Sumura to magawas tas gawas bay sa balay kay mugawas sa ta guys kay mangutan ta. <laughs> Shout out sa ilok buyag. Di ra ka ha, di mo gawas kay mangutan si mami. Di ra ka. Ang sagol na to. Ay, <laughs> giawiran na. Sagol na to sa noodles guys. Mangutan ta, amo ta ani manguha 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 kog utan kalamunggay. Og napa ba kay kuan diri?
Ito nagrayot na. Kanang alugbati. Ay, alugbati. Eh, excuse me. Nay alugbati guys, ganahan ko kuha diri sa alugbati guys kay nasa ibabaw ba. Nyara sa ibabaw sa punuan sa kuan tuba-tuba. Kani safe gyud ni siya kay ngano naman siya sa ibabaw. So wala ni mga something na nga kuan ba kaha, nangaihian sa mananap. Kay niya mas ibabaw. Na diya sa ubos kay di ba nato makumpiyansahan basin giagian og mga mananap nga nangihi diya sa ubos ba. Labi na kay open baya, dili siya kural. So gamay ra kung kuhaon na ni guys kay ato isagol sa sagol nato sa noodles. Ang uban guys busy nag walking. Kami wa na gyud mi naka-walking ni Anthony. Ambot kanus ka mi mo resume sa among walking walking. Punuan man ni sa tuba-tuba guys na dinigi kulapyot ning alugbati. Na gatultulon ko na lang ni diri kung gusto ko mag-utan og alugbati kana kung naatay makuha. Nga udlot. Napang ko ana pang oh. Pita. Father Earth nagkuan na, kalingaw nag nagkalingaw nag walking walking dala panilhig. Oh. Mana iyang daily routine guys. Kanang manilhig siya. Diri ra gud sa among atbang. Ang katong kapayas bitaw guys kay ano na siya. Unsa man na pang?
Hindi ako lang kuan kagit.
Ha?
Ikagal ana.
Oh. Tong kapayas bitaw nga suki nako guys kay nadaot na ang iyang bunga. Mm, nadaot na iyang bunga. Pero oh, nitaas man gud siya, nagtuo kog dili na mo taas nga punuan kay sa gamay pa bitaw na siya guys. Grabe nga bunga. Oh, grabe gyud nga bunga. Napaimuslan gyud na namo guys pero dili ba kami ang nagtanom ana, amuran silingan. Na di man sad to niya maato. Wa man sad to niya harbisa daw ibaligya. Mm. Nadaot ang bunga niya karon na. Kay kuan siya ni aksyon siya taas pero diya ra sad siguro na siya kutob. Nagtuo ko og dwarf ni siya. Dwarf ang iyang punuan ba. Sa magkuha sa tagkuan. Yara kasid. Gusto pud siya mo kuyog diri sa gawas niya. Diri ra ba magpakadina. Ang katong iyang harness maglisod pa ta og taod sa iya ha kay magkuan siya. Mag sa tawag ani? Dili siya magpataod sa iyang harness. Nya gusto mo naog. Gusto mo gawas.
Mugawas ta, mag-alingasa pod siya kay gusto siya mugawas niya, di magpasuot sa iyang harness. Magkuan ta guys, mag mag noodles niya sagulan nato, mag noodles ta niya sagulan nato og utan, kalamunggay ug alugbati. Ambot na ba kay alugbati diri ng bibi. Luoy man sad ni kutloan oh, kutloan ta ni gamay ning iyang kaning green kay para mulabong ba. Green nga kuan niya rabas ubos. Muna sa mong atbang guys, naay mga kuan diri gulay, di ka nang bibi, iya po nang tinanom. Pwede ra pud ka mangayo or moambit. Pwede ra ka mangayo, moambit. May daghang kalamunggay diri sa among atbang. Kaniyo tinanom gyapon na ni nang bibi. Kana ako'y nagtanom ana, kana. Kana siya kanang naa sa kanang abay kana tunga-tunga sa kapayas, ako'y nagtanom ana. So mutabok na ta. Mutabok na ta kay kuan. Magluto tag noodles nga butangan nato og kalamunggay og alugbati. Unya ni apay sili. Sili nato diri guys, natay sili. Naa. Oh, nagpunuan sa sili oh. Ubay-ubay na yang bunga oh. Pero kuan ni siya nga klase sa sili kanang kanang dili halang kaayo. Kay kung moiskot kag sili, halang ba gud na. Pero naay klase sa sili nga halang katong gagmay bitaw guys. Katong gagmay, gagmay iyang bunga ba. Buto siya halang kay tanan pero kani kay dagko siya bunga. Dagko ni siya bunga pero dili siya halang as in kahalang. Mohalang siya of course kay sili baya. Pero dili kaayo siya as in kahalang. Mm, okay ra gihapon no. Mm. So magkuha ta ani kay atong isagol sa noodles soup nga butangan nato og mga gulay. Pila lang gud ka buok. Kani siya tinan, tinanom ni langgam, tinanom sa langgam. <laughs> Kay kanang mga langgam mangaon ba na silang sili. Unya ang ila ding iti ana mo ni siya. Oh, mo ni siya kay daghan man kay langgam diri sa dinhi sa D R B C guys. Daghan langgam diri nga. Mga saag nga langgam ba. Kay ila man po nang tultulon lagi ng mga bahog sa iro nga dili ma tilok bitaw. Oh, ila man ang tultulon. Magkuan ta guys, i-try nato magsagol og bago. Bago ba bago. Pero kaning bago guys, the best gid ni siya sa kuan, gata. Mm, gata. Kuha ra ta gamay. Di na ko mananghid kay basin nangatulog pang tao diya. Kuan ra gud gamay. Basta lang natay ma dugang-dugang ba. Oh, ang bago isagol sa noodles. Oh, di ba? Kuan ra ni sa experiment ra ni ato guys, experiment.
So maginahinay na ta. Oh, bago. Kaning bago guys, ingon nila, the best ni siya sa gigatan nga gulay. Oh, na dili man ta maggata. Isagol ra nako sa noodles. Kana. Mag-experiment ra gud ta guys. Hi mga sir. <laughs> Mga kauban ako sa pag-walking guys. Kami na kami ni Anthony nagtinapulan mi nagtinapulan. <laughs> Oh, mga kauban na namo sa walking guys. Mga retiree gyapon na sila diri sa Del Monte Plantation. Oh. Mao to na mao to sila among masabay kung mag-walking mi. Then kani pa din si sir og si ma'am, permi gini sila mag-walking buyag. <laughs> Kami kay nagtinapulan mi ma'am. <laughs> Nagtinapulan sagdi lang <laughs> balik rami. <laughs> Muna sila among masabay usahay guys, mag-walking mi. <laughs> Sige gyapon sila walking kami ni Anthony nagtinapulan pero sagdi lang kay anytime kung ganahan ta mag-walking niya raman diri raman tas D R B C dali raman. O ba, di ba guys? So mao to magkuan na ta mag magluto ta sa ato ang noodle soup nga daghang gulay. O tulo na ni kla- kaklase guys, natay bago, nay alugbati og kalamunggay, pitikan day nato sa sili tan-aw nato di mahalangan ng baba. So mao to guys, adto na ta sa sulod kay magdigamot ta. Mm. Kaning usa oh, kaning usa oh. Kaning usa oh. Mm. Nya dili magpa-harness. Gusto man ka kamulaag didto na di, dili magpa-harness. Hmm? Gipalitan gali ni namo harness guys kay gusto man sad siya mogawas lagi, magsuri-suroy didto sa gawas. Uh. Nya maglisod pa tagtaod sa iyang harness usay di na lang namo tangtangon nga supposed to be tangtangon tangtangon man day na. Ay ara man na siya itaod basta maglakaw. Nga di na lang namo itaod kay maglisod naman mi og balik sa iya kung amo tong tangtangon ang harness. O nya karon kung makagawas ko mag alingasa din siya sig panawag. Mm, sig panawag maminaw ra ba na siya guys, maminaw kung kuan mag yaw-yaw ko. Mura pud kog nay anak diri guys nga akong yaw-yawan. Mm. So mao na to guys, mag digamo na ta kay. Munaog mi karon kay death anniversary karon sa akong ugangan. Kung ugangan na lalaki, iyang death anniversary karon niya. Mo bisita mi didto sa iya didto sa sementeryo sa Trinitas sa Bugo, Cagayan de Oro City. Mm. Musayo mi karon naog, human na mo pamahaw unya. Human na mo pamahaw, mag-clearing-clearing sa ta kay di ko ganahan nang mulakaw ta nga gubot atong balay. May man tong mang kuan sa ta maglimpyo sa ta, limpyo na to atong mga gipangka gipangkan-an. Mm. Unya pag pag uli dayon nato, di ba hapsay ato ang balay, pag biya hapsay, pag uli hapsay, di ba? Dili ra kayo stress ba, di ba? Kay kanang magbiyahe-biyahe ta, stress stressful ba gyapon ang magbiyahe ta guys, no? Dili dili na siya malikayan. Hmm. But at least pag uli nato hapsay ba. Hmm. Inana jud ko guys, di ko ganahan nga mulakaw ko nga gubot kay ang balay. Na unsa bay pagkagubot nga kami ra man sab diri. <laughs> Ay saba guys kay <laughs> masig tulog pa to silingan. Bisag di lang kay dili lang sad ko magdugay og yaw-yaw diri guys. <laughs> Uh, so mao ra to. Thank you so much for watching and please do subscribe our YouTube channel, Tony and Titing. And paki-share sa ato ang mga video guys para uh, daghan makakita sa atong video nga mga simple lang. Simple lang kay diara matas balay. Mm. Mga simple ra nga content atong mga daily routine, ana mga inana inana ra gud guys. Paki-share kay basin nay uban pod nga ganahan sa inani nga klase sa content. Mm, daghang salamat guys and please do subscribe also. I-share ninyo guys kay para ang maka- ang makakita sa inyong mga friends kanang basin ganahan pod sila og uh, makigkuyog sa ato ba sa ato ang uh, inadlaw-adlaw nga kuan mga video nga atong i-upload diri. Basin ganahan pa ng uban ninyong friends ba. So thank you so much sa inyong tanan guys. Mm, thank you so much and of course, maayong buntag. And we will see you again next time. Bye! Kay magdigamos ako. <laughs> So nara guys, nara akong giingon sa inyo guys nga ang noodle soup himuon natong healthy. Ah, di ba? Ep, kay nagfag guys, nagfag. Ah, nana di ang alugbati, kalamunggay ug bago. Gibutangan ako bago guys ka. <laughs> Mag-eksperimenta din ning dapita. So di ba? Very healthy food na ang, ang noodles. Ay sa kay nagfag pa guys, nagfag. Ah. Uh, <laughs> na din sili dia oh. Oh, di ba? Ana ra. Hello guys, welcome back sa atong channel. Niya day si Tony ang Titing. Karon sa may uh, Bugo uh, Trinita Cemetery, Bugo, Cagayan de Oro City alang sa pagduaw o pagbisita ug maghalad ug pagampo. Kang Yulohiyo akong ugangan guys, papa ni Anthony, iyang ika nine years. Wala mi masayop kay twenty sixteen man siya namatay guys, then May sixteen. So, dito ra oh, kay murag ko kuan na. Dito pikas, dito pikas. Di ba pikas? Agoy Ginoo, <laughs> gikuyog na mo si Father Earth guys. Amo gikuyog gikuyog si Father Earth kay pwede ra man mi nga modagkot miglain karon nga lubnganan pod. Amo na lang sigurong bisitahon pod ang uban namong mga minahal sa kinabuhi nga naa karon diri sa Trinitas. Especially akong mama, si Mama Virginia, ako ang lula nga si Nanay Ipin, si Glaper, si Nanay Ipin Glapira, akong manghod nga si Pavio Junior, ug syempre ang ako ang mother-in-law nga magulang ni Anthony, si Ate Lorna.
Ay, mother-in-law.
Ha?
Mother-in-law.
Iyahang magulang nimo ko mother-in-law?
Oh.
Ay sorry guys, sorry guys, nagay kabti kay si Anthony guys. Usay kay masayop ba ako guys. Oh, ang akong sa ako na huna sakto pero ako ipulong di mao. Mm, sorry ha, sorry na good. Oy, sorry. Iyang magulang kamagwangan nila guys si Ate Lorna. Mm. So bisitahon na lang po nato apil karong adlaw kay pwede raman kay death anniversary naman ning among pagbisita kang uh, Papa Yul, akong ugangan, papa ni Anthony karon ika nine years sa iyahang kamatayon karon. Salamat kay natagaan mig maayong panahon kahigayunan nga magbisita sa iyaha. Uh, salamat kay tanan. So, ano ra? Sa pang?
Kanas kan kan ba na kanang murag gyapon kuan.
Ha? Ha?
Kana bang lakaw aba mo ana sa nakasulod siya.
Ha?
Na dinhi sa akong akong
Ayatis na. Kuha ra nang kuan pa babay bi kandila bay. Nakasulod sa imong dalunggan. Nang anong namunit ra makadiyag ka ng kahoy nga hugaw na.
Hmm, wala.
Kuha na imong ana o ana ba sa imong kuko.
Lagi di man ka di sa mabot.
Nasulod gyud.
Naro naro dinhi sa ba, ba kanang langaw ba na lamok.
Mananap. Mananap lagi.
Hmm, lamok langaw mo.
Ha? Sa kadaghan sa bangag kana gid sa dalunggan nimo. <laughs> Saba kay ko guys na ba sementeryo.
Kaya pag kay ko sulod mo gindayon sa kuma. Sa akong
Ay na kay mairitit na nun imong dalunggan basag di na lang na mogawas di man ka siya gapamaak.
wala man.
Dili atitod.
Hindi lang ba padukot ba?
Aka na kun kuan kuan siguro bay kanang cute ba?
Hmm.
Uy, Ginoo ko nga among Father Earth guys. Amo na lang po ning gikuyog siya kay naman diri iyang asawa pod. Gilubong na ba dinhi si Mama Virginia gilubong or among gi-transfer from Tablon Cemetery paingon diri sa Trinitas kay para mausa ra na tog bisita sila. Mm. So amo na lang pod siyang gikuyog. Dala na lang pod suroy-suroy niya kay iluoy man sad nga atong biyaan pirmi dito sa balay. Pero kung mga important matters pod ang amo ang lakpon, di na na siya di na siya necessary nga kuyugon pa, pero inani ra man magbisita ra ta diri og kanang mga suroy-suroy pwede siya kuyugon, pero kung mga important matters bilin siya sa balay. Mm. Kabalaka biya sad ko guys, maskin si Papang ibilin ako sa balay kay tiguang na baya siya. Mm, balaka na agad sa ako ang mga kabalaka guys kung kanang siya ibilin dito sa balay kay mm, ampo dala ampo lagi po ta sa Ginoo nga safety ang tanan no.
Ano papang dito eh.
Kuyog ta.
Ako ang bantay sila ako. Sabihin pa ng payong para
Ako na lang siguro kay si Papa imong kuyugon na nang mag tamak-tamak ka ng mga pansyon uroy ug makasindol na diya na lang mo, ako na lang ha.
ah, sige.
Ah, ana ha, love ko nimo dili. Mm. <laughs> Sa pang, wa pa gyapon nakagawas? Uy, Ginoo ko, Diyos ko Lord. Wa na ba ta kadala og kuan diri kanang sa tawag ani? Cotton buds. Mm. So ato sa ta dito sa unahan guys kay magbisita ta dito sa kuang mama. Nasaba na inon ko guys. Ako na lang dito kay magpabilin man si Anthony didto kay para mabantayan to niyang kandila ba nga di mapalong. Ako na lang magbisita diri sa kang mama. Di na nako kuyugon si Papa nga kay magtamak-tamak ba ta aning mga pansyon diri. Bisan tuod naara ni sila sa ground pero naabay part nga murag makasindol ta basin bako. O magbantay kita permi guys.
Dagkutan pud nato to sila kay na naman ta dinhi. Okay ra man kay death anniversary man ni. Ang dili maayo guys ay kanang naay gilubong ba niya magapit-apit pa kaslain bitaw nga pansyon magbisita ka didto. Mo kun unay dili maayo pero ambot oy basta kay wa mo po'y mawaog. Wa mo po'y mawa nato og kuan na. Magtuo lang ta og unsa ba dili ba wa man po'y mawa nato kay kita ra may gadala sa ato ang kapalaran guys no. Asa na to? Lagi sige lagi tagtabi. Hmm. Akong mama ug ang akong manghod ug ang akong lula. Nara sila diri na lubong sa kuan mga box box bitaw guys kaning gitawag gitawag og apartment. I hope di lang ko masayop no. Diya ra sila gilubong kay di man sila taga Bogo. Naabtan man mi nga ang malubong gyud dinhi kani ra yung priority ra gyud ang taga Bogo. Naabtan mi sa inana nga balaod ba. Muna nga okay ra sa muan. Basta kay nara sila diri nabalhin na. Mausa ra na tog bisita ba. Mm, sila. Napay nangabilin dito sa Tablon guys ang sa side sa Lagwa kang papang iyang papa ug mama ug uban pang mga kaparentihan dito sa dito sa sorry dito sa Tablon. Oh, na to si mama. Ay, to ara. Thank you, ma. Imo din kong gipalingi, ma. Thank you. Kani man ni siya akong gakuano na ako gatimailhan diri guys nga tungod nila ba. Mm, kay naa man lagi sila dinhi sa kuan compartment. Sabi tawag ani apartment compartment. Correct me if I'm wrong guys. Oh. Na ako'y gatiman-an diri na tungod man dayon sila. Oh. So excuse sa guys kay maghalad sa tag kuan kandila og pagampo. Sila guys. Oh. Mm. Wala na nako ma di na nako malimpyuhan. Ang importante mahalaran nato sila pagampo og kandila no. So kani siya ang ang tungod ani kani si sir dinhi ko gatan-aw sa iya ha kani kay sa luyo sa iyang nawong na didto ang lubnganan nila mama, Mama Virginia, ah, Nanay Glapera og ni sa akong manghod nga si Fabio Junior. Naa sa iyahang luyo ani sila mo ni akong gatiman gatiman-an si sir. Ah, rest in peace sir. Ana mo na sila akong gatiman-an para matultulan ako sila ni mama. Sa mura to.